Punta natin si Papa, guys. Pa! Pa!
Kayo, hindi talaga.
Pa! Pa, ang kambing ba nawala?
Ilong diya.
Nawala ang kambing ambot sin kinsa na hilabot? Ikaw to nagkuan, nagpakaon sang kambing gaina, gipatakas nimo?
Ganyan kasi mahal yung kambing na yan. ten thousand yung bili ko dyan.
O alam.
Tapos mawala lang. Sure, oy. Nalat.
Ewan ko pa. Parang may pumasok man dito sa bahay kanina pang lalaki. Kuan siya o daw galit siya na ano.
Oh, ang problema nimo ang gate nimo ginasiradaan, ginabrihan nimo.
Ewan ko. Sa labas kasi siya.
Pati ang iro gagawas si boards.
Wala gani ko.
Problema na tag makapaak na di sa gawas. Ang kambing na kuha na, bawal ba ya mag mga hayop na sa gawas? Baka mamulta ta na. Hindi kag mawala tong kambing na to. Pati ra pag mahala ang kambing.
Ba't diin to pang? Sorry kayo pang.
Asa man nimo giya tali day? Di ba talian to nimo?
Wala pang. Gibili naman to na ko guro dito. Sa asa siya. Wala gyud pang.
Pantay. Ka.
Eh. Guys, problema kay si Papa, guys.
Spring! Sisi!
Saon man ni.
Tabangi ang pangitas kambing bing nawala.
Sa
Abrihan ang kwan. Abrihan ni Atser siguro gate oh.
Saon man ni, guys.
Asa ka to gate? Butang.
Saon.
Puros ra ba tong kambing nga to? Sayang kay itong nawala. Ara man ni kambing mo ka nawala. Talian siguro ni Pakay. Sisi.
Ay.
Tignan, tao na lang nawala. Di man to ko.
Ay. Ako manggali na pang. Nalimot ko. Ako gali na nagtali.
To halit ka.
<laughs>
Girls,
Wala na.
Wala.
<laughs>
Pwede ba? Baka, baka, ya subi arriba.
<laughs>
Karo si
Subiu.
Pa?
Ito.
Diba? El candil?
So, so, sorry pa.
Klaro, si Kaprito. Pierde lang.
Ha?
Sorry pa, sorry.
Pierde lang, hindi klaro siya.
Joke lang to, eh. Joke lang.
Cosa?
Vlog lang ba?
No, ya perde daw?
Vlog lang.
Ay, like na.
<laughs> Subscribe.
Subscribe.
Cosa de perde daw?
<laughs> Ay, nako.
Ay, posible perder cabrito.
<laughs>
Pero aquí.
Good job.